Andito nga pala ako ngayon sa Barangay San Roque, Tabaco City, at dito nga pala ako isinilang. Diyan lang ang aking inunlan sa likod ng simbahan. Yung tinatawag na inunlan, kung sa English ay placenta. Bumili nga pala ako dito ng pang-ulam. Kaya sabi ko nga dito sa aking kumare, sabi ko, "Mare, bigyan mo nga ako ng matambaka, yung medyo singkit ang mata." Kasi mas paborito ko talaga yung medyo masikip. Masikip ang pagtingin. <laughs> Iba na naman nasa utak ninda, ibang masikip na naman yata yan, ah. Madali lang makakita dito ng isda. Dito lang yan sa kanto ng San Roque, papuntang Fishport at papuntang sentro ng Tabaco at papuntang Casa Eugenia. Bale, dito lang yan sa crossing ng tindahan ni Boss Jordan Bingko. Shoutout nga pala dyan sa imo, Boss Jordan Bingko. Siyempre, pinatimbang ko na nga dito kay kumare yung mga singkit na matambaka. Hindi naman, sabi nga ni kumare, "Saan ako makakita ng singkit na mata? Wala naman singkit na mata." Hindi, joke lang, joke lang. Mas paborito ko talaga yung matambaka kasi mas masarap to pag linagyan mo ng kalamansi. Yan ang paborito kong mga isda. Kaya ayaw ko namang mga isda na lapu-lapu kasi mahal, pang mayaman yun. Dito lang tayo sa mga pangmahirap na mga ulam. Dito lang yan pala kay kumare. Binayaran ko na nga pala dyan yung binili kong singkit na matambaka kasi di naman pwede yan utangin kasi namumuhunan din sila. Ganyan sana tayong lahat ng mga tao. At siyempre, habang naghihintay ako dito kay Tiang Ami, kay Tiang Mami Anggi Trinidad Socorro, may dumating sa akin at nagpaabot ng pictures si Boss Ramboy Verses. At siyempre, kilalang kilala ko to kasi ang kapatid niyang Pipik, kaibigan ko. Yung kapatid niyang babae, kabatch ko pa sa Tabaco National High School. At siyempre, hindi naman yan talaga maiwasan. Ganyan talaga tayo. Marami tayong kakilala kasi sa Tabaco National tayo nagmula. Shoutout nga pala dyan sa mga nakakakilala sa akin, sa lalo-lalo sa naghilot kay Tiang Mami Anggi. Halos hindi siya nakakakita, halos kilala daw ako. Sabi, "Ah, vlogger yan." Maraming salamat nga pala kahit hindi siya nakakakita, nakakarinig at narinig yung pangalan ko. Salamat.